Ito ang bagong gusaling sambahan sa lokal ng San Jose. Pinakamalaki ito sa mga naging dako ng pagsamba ng mga taga-lokal ng San Jose.
Ang unang dako ng pagsamba ng lokal ng San Jose ay sa Barangay ninety. Ah, semi-concrete po ang kalagayan noon na dinonate po ng kapatid na Jose Lago Senior. Ang pangalawang dako po ay dito na po sa lote na ito na hinandog po noong, noong May fifteen, nineteen eighty-nine.
Matatagpuan ang two hundred seater na sambahang ito sa Barangay eighty-four, Manlurip Road, San Jose, Tacloban City. Nang manalanta ang bagyong Yolanda ay hindi nakaiwas sa tubig baha ang sambahang ito ng lokal ng San Jose.
Pumasok na yung malakas na tubig, bumukas na yung pinto. Ang naisip namin, tumakbo kami sa koro. Kasi yun, mataas, mataas man na porsyon. Tumakbo kami sa koro. Kaya lang, parang hindi talaga, hindi talaga mapigilan yung tubig. So, naisip ko na naman, pumunta na kami ng dressing room ng mga awit. Kasi naisip ko doon may butas na konti na manhole na pwede tayo mapa, makapasok doon sa kisame. Bata, matanda, pati buntis nakaakyat sa, <laughs> sa, sa kisame. Dalawang oras siguro na natili kami sa kisame. Sa paghupa ng tubig, marami na rin ang pumunta dito na mga hindi kapatid. Dito na sila nagtakbuhan. Kasi alam nila na ang bahay-sambahan lang ang hindi nasira. Kaya dito na sila.
Dumating din ang panahon na hindi na magkasyang mga kapatid sa sambahang ito kapag sila'y nagkakatipon.
Kasi dumarami na po ang uh, kaanib po sa lokal ng San Jose po. Kaya nag-request po kami sa pamamahala na matayuan kami ng maganda at maayos na gusaling sambahan. Nagsimula na din kaming uh, manalangin, lalo na sa mga pagsamba.
Dininig ng Panginoong Diyos ang panalangin ng mga taga-lokal ng San Jose at sinimula ng konstruksyon ng kanilang magiging bagong gusaling sambahan noong first quarter ng two thousand twenty-one. Habang patuloy na nararanasan ang pandemya sa mga panahong iyon at bumabagsak ang kabuhayan ng mga tao dulot nito, ay tuloy-tuloy naman ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng pamamahala nito sa gawaing pagtatayo ng mga gusaling sambahan na isinasaalang-alang ang mga health and safety protocols na ipinatutupad ng gobyerno.
October twenty-seven, two thousand twenty-three, ang araw na kinasabikan ng mga tagalokal ng San Jose sapagkat itinalaga sa Diyos sa araw na iyon ang six hundred seventy seating capacity na bagong gusaling sambahan. Sa pamamagitan ng tanging pagsamba, pinangunahan ng kapatid na Arnel Tumanan, ministro ng Ebanghelyo, ang banal na okasyong ito.
Maraming maraming salamat sa pamamahala na nabigyan kami ng napakagandang sambahan.
Hindi kami nakalimutan sa kabila po ng nagkaroon ng trahedya dito sa amin ay napatayuan pa rin po kami ng isang malaking gusaling sambahan po.
Napakasaya ko po, talagang pagtingin ko kakaiba, parang parang nasa palasyo po ng ano, napakalaki po.
Ipinangangako po namin na iingatan namin, pagtatalagahan at pakamamahalin ang sambahan na ipinagkaloob ng Panginoong Diyos sa amin sa pamamagitan po ng pamahala ang kapatid na Eduardo B. Manalo.
Napakalaki ng bahaging ginagampanan ng mga gusaling sambahan sa buhay ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Naging uh, patakaran na po ng mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo, lalo na po dito sa aming distrito na madalas po na daanan ng malalakas na bagyo. Pagka sila ay dumaraan sa matinding pagsubok, mga suliranin, ang una po nilang pinupuntahan ay ang gusaling sambahan, na dito ay nagpapanata sila, nananalangin sa Diyos at lalo nagtatalaga sa kanilang pagsamba sa ating Panginoong Diyos.
Napakaraming pagsubok din po na pinagdaanan ng aking sambahayan, ng aking pamilya. Pero yung gusaling sambahan, yun po ang nagbigay sa amin ng inspirasyon po para lalo kaming maging matibay, maging matatag at mas lalo naming yakapin ang aming tungkulin.
Nakikita ko lang yung bahay sambahan, talagang naisip ko dito, dito talaga ang Panginoong Diyos nagbibigay ng mga biyaya sa araw-araw, lahat ng lakas ng, ng kalooban, tibay, lahat ng mga pagsubok, lahat dapat dito lagi sa sambahan tayo dapat pumunta kung ano man yung mga problema sa buhay.
Labis ang katuwaan ng mga kapatid sa Iglesia sa lokal ng San Jose sa ipinatayo sa kanila na malaki at modernong gusaling sambahan at ganoon na lamang ang kanilang pagkamangha.
Hindi po namin in-expect na ganito kalaki at kagara. Ang amin lang, mapatayuan lang kami ng medyo malaki-laki. Hindi namin in-expect na ganito talaga. So namangha talaga kami nung naayos na, lalo na napinturahan na. So hanggang sa talaga sa Diyos.
Sa himpapawid pa lamang po, uh, bago po lumapag ang eroplano, ay ito na po ang unang matatanaw na bagong malaking building dito po sa Tacloban City.
Dito po sa Eastern Visayas, sa Region eight. Ito po ang latest design ng gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo.
Kung meron pa pong hihigit sa kasiyahan at kaligayahan na termino na masasabi, yun po ang gagamitin ko. Sapagkat sobrang saya na pinaghalo po ng emosyon na hindi po namin akalain na ipagkakaloob kami ng ganito kaganda, na it will be more than beyond what we imagine sa naging itsura po ng aming bagong gusaling sambahan.
Kung papaano kami nagtatalaga noon ng aming banal na tungkulin, mas lalo pa ngayon. Binigyan kami ng malaki, maayos na gusaling sambahan.
Napaka elegante po sa loob. Ah, kung makikita mo kung ano ang ganda sa labas, mas napaka-elegante po sa loob.
Bilang mga residente sa Tacloban City, nakita ng ilang mga engineer nating kababayan ang bagong landmark na ito sa dako ng San Jose.
This is my first time to enter uh, Iglesia ni Cristo na church. And talagang ako ay uh, namamangha, no? As a civil engineer naman, uh, based naman sa mga designs, uh, ako'y namangha kasi yung Iglesia ni Cristo na church, meron talaga siyang uniformity ng mga design. And then pagpasok mo pa lang dito, parang nafe-feel mo talaga yung, yung ambience ng yung, yung sa structure at ng church ninyo. Kasi uh, very minimalist lang kasi yung design. So kung nandito ka, although maganda, hindi ka madedistract, yung very eyesore, ganun. So kasi maganda din kasi yung color combination. Yung tone kasi ng color is parang pag nandito ka sa church is parang very solemn. Parang hindi siya, hindi, hindi ka nadidistract. So pag nandito ka sa loob ng, ng church, yung feeling niya is very light, very solemn. Exterior naman, nakikita mo talaga yung magandang finish sa building tayo na structure. Maganda talaga yung pagka-finish sa mga walls, sa mga edges. Pagpasok mo naman, makikita mo yung mga uh, interior design niya. Talagang yung paggagawa ng, ng struktura, paggagawa ng mga, sa mga flooring, sa lahat is talagang napakapulido niya.
Ah, nakita ko yung ano, yung kung gaano ka pulido at gaano ka ano, ka-compliant yung mga design. Kasi sa design, hindi lang naman iisa yung tinitignan namin eh. Yung mga compliance niya sa sa electrical, sa structural, talagang sa part ng engineering ah, compliance ay sigurado ako na ano, Compliant, lalo na ito sa P W D, hindi nalimutan, talagang maka-access at maka-access yung mga ano, P W D. Hindi sila mahirapan. Talagang yun yung ano natin sa mga ano, mga tao makapasok.
Yung architectural niya, maganda, yung mga lights, maganda yung ka-coordinate ng architect at saka ng civil engineer when it comes to ano, designing.
Ngayon ko lang napansin na hindi ko na-expect na ganito pala ka-functional yung loob. Kaya tinanong ko kanina kung ilan yung capacity ng, ng building. Kasi nga, ah, minsan kasi sa mga structure, makikita mo very big, very tall, pero very limited naman yung, yung space, I mean yung functionality. So, na-amaze ako pagpasok dun sa taas, aside dun sa ating, ah, dito sa pag-enter mo, may mga upuan, pagpasok pala dun, very maximized yung space. So, namangha lang ako sa pagka, pagka-design na very maximized yung area.
Hindi rin lingid sa kanila kung papaano gumawa sa proyekto ang mga kapatid na construction workers.
Ah, hindi man sa loob, pero nakikita ko sa labas yung, yung development. Sa labas, nakita ko dati simula sa maliit na ano pa eh, structure, hanggang sa gulat na ako yung pag-akyat niya hanggang matapos.
Ah, napag-alaman ko din, sir, based kanina nagtanong ako, na yung mga workers talaga ninyo dito is talagang mga skilled from I N C talaga. So, kung ganun yung, ganun yung mindset, meron pala talaga kayong engineering na, na parang construction na nagfo-focus, ah, definitely, ah, the, the structure will withstand talaga.
Napansin din nila ang mga materyales na ginagamit sa mga proyekto ng Iglesia ni Cristo.
Talagang hindi tinipid. Tinanong ko kanina, sir, kung yung mga materials ba na ginagamit is nasa local or within dito sa atin sa Tacloban. Ang sabi is talagang ano to, from, from central office po ninyo. Oh, fabricated talaga. Kasi, ah, ano talaga siya eh, kung makikita mo yung details, napakaganda talaga ng ano, ng, ng mga design na nandito.
Kalidad at ano, at walang makikitang, um, substandard.
Nakasaksi na sila sa durability o tibay ng mga estruktura na ipinatatayo ng Iglesia ni Cristo at ang maitutulong nito sa mga tao sa panahon ng kalamidad.
Actually yan, kasi simula ko pa lang magtrabaho talaga, twenty thirteen, um, yan dyan talaga yung bugso ng Yolanda. Talagang ano, heartbreaking yung ano nangyari. Kasi sa, sa T V, daming ano, daming casualties, damages, structures. Isa lang yung, uh, naalala ko eh, yung, yung mga nag-survive na structure. Isa yung ano, yung, yung sa Iglesia ni Cristo. Talagang yung struktura ng Iglesia ni Cristo, talagang masasabi mong kayang ano, mai, mailigtas yung ano, yung mga tao sa in case na may sakuna doon sa loob.
Bali, kami, hindi kami muna tumuloy dito. Kaya akala namin hindi lalaki yung tubig. Mabuti na lang may kapilya dyan, kung wala, disgrasya talaga kami lahat. Yan ang nakasurvive sa amin.
Yung napansin ko kasi during the construction process nito, nakikita ko talaga yung ano, yung formworks talaga nila sa pag-build ng ano, mga arcs. Buhos talaga yung gamit nila, reinforced concrete.
Nakita naman natin dito na yung structure is elevated siya from the, from the ano, dun sa road. So I believe, I believe na because of the structure, kung meron mang mga calamity na, na, na darating, this would be very beneficial sa ating, hindi lang siguro sa ating mga members, siguro sa atin ding mga, sa ating mga people dito sa Tacloban City. And, uh, with that, talagang napakalaking tulong itong structure na to na nandito sa Tacloban City. Hindi lang sa design, but sa functionality and for, uh, mga disaster calamities na alam naman natin na ang Tacloban City ay talagang daanan ng mga bagyo.
Ang isang bagay pa na nakakapukaw ng pansin sa mga taga-lokal ng San Jose at maging sa mga taong nagdaraan dito ay kapag pinailawan ang istrukturang ito sa gabi.
Yung expression ko po nung unang pinailawan po ito, eh parang ginto. Parang ginto po siya kahit sa malayuan. Kapag nagdra-drive po ako eh, malayo pa lang nakikita ko na para siyang ginto. Maganda siya, maganda siya tingnan.
Sa mga ano, yung liwanag na yun, mapansin mo na talagang gaano man kalayo <laughs> yung ano, yung itong simbahan, doon ako sa dulo ng makikita mo yung ilaw, hindi hindi ganoon na faded yung ano kulay. Talagang ano siya, uh, nakakapukaw ng pansin yung ano eh, yung liwanag ba. Hindi katulad ng mga normal na kulay ng na nakikita natin sa ano, sa mga bahay o sa mga building. Ito, pag malayo, mas lalo pang maliwanag.
Ang maraming mga sambahang ipinatayo sa buong isla ng Leyte, lalo na ang bago at malaking gusaling sambahan sa lokal ng San Jose, ay nagpapatunay lamang ng walang tigil na proyekto ng Iglesia ni Cristo sa kahit anong sitwasyon ng buhay. Dumaan man sa iba't ibang pagsubok at kahirapan, trahedya man yan o pandemya, ay mamamalaging itataguyod ng Iglesia ni Cristo ang gawaing pagtatayo ng mga gusaling sambahan. Ang bawat gusaling itinatayo para sa kaluwalhatian ng Diyos ay nakasalig sa isang matibay na pundasyon.